Pinayag na namatay ang magulang ni Gon dahil sa isang aksidente at ito ay isang kasinungalingan na dinadahilan ni Mito kay Gon tuwing tinatanong niya ito. At alam natin na gumawa lamang ng kwento si Mito na naaksidente ang magulang ni Gon upang wag niya na itong hanapin pa at upang mapigilan siya sa pagiging isang hunter gaya ng kanyang ama. Sa bandang huli, inamin ni Mito na ang namatay sa aksidente ay mismong mga magulang niya. Sinabi ni Mito at ng lola nito kay Gon na wala silang alam tungkol sa nanay niya dahil si Ging Freecss matapos ang 10 taon bumalik sa Whale Island kasama si Gon ng 2 taong gulang lamang noon. Tinanong din ng lola nila si Ging kung nasaan ang nanay ni Gon at ang sagot lamang ni Ging ay hiwalay na sila at ang lahat ng iyan ay base sa manga. Ngunit iba naman ang kwento base sa 1999 anime version ng Hunter x Hunter. Binanggit dito ni Mito na matagal bago niya ulit nakita si Ging at ang larawan ni Ging na may motor sa likod ay doon mismo kinuhaan sa may tindahan nila. Pagkatapos ay pinakasalan daw ni Ging ang kapatid ni Mito at kahit masaya na daw si Ging sa responsibilidad bilang may asawa, umalis pa rin siya at inabot ng maraming buwan bago makabalik. At biglang sumagot ang lola niya, sinabi na ang huling pag-alis ni Ging sa Whale Island ay pagkatapos ng paglalamay ng kapatid ni Mito na siyang nanay ni Gon. Iyon ay nagsasaad at nagpapatunay na ang nanay ni Gon ay mismong kapatid nga ni Mito. Matapos nito ay binilin ni Ging na iiwan muna niya si Gon sa kanila. Sabi pa ng lola nila na si Ging at Mito ay nagtalo at sinabi ni Mito na kakatapos lang daw ng burol ng kapatid niya ng mga oras na yon. Ang tinutukoy ay ang nanay ni Gon. Makikita rin sa eksena sa episode na yon na may dinadalaw silang puntod na nagpapakita na iyon ay puntod ng nanay ni Gon. Nalalaman natin sa adaptation ng Nippon Animation noong 1999 anime version ng Hunter x Hunter na binago ang datos ng pamilya. Si Mito ay binago, siya ay naging panganay na anak na babae ng lola nito. Samantalang ang nanay ni Gon ay binago rin at siya ay naging bunsong anak na babae ng lola ni Mito. Si Ging ay nabago upang maging manugang at binago si Gon upang maging apo niya at hindi apo sa tuhod. At ang tunay na impormasyon at datos ng pamilya ni Freecss ay ito, ang lola ni Mito na nalaman ko ay nangangalang Abe. Bagamat hindi ito nabanggit sa manga, ito ay nakatala sa datos ng Hunter x Hunter. Apo ni Lola Abe si Mito at Ging, at si Mito at Ging ay magpinsan. Anak ni Ging si Gon at ang nanay nito ay tunay na walang detalye o datos. Nagpapatunay lang na sa mundo ng anime ay hindi talaga parehas at minsan nag-iibang detalye o pagkakasunod-sunod ng istorya. Andyan ang canon at non-canon. Kadalasan ng istorya sa movie, anime series o manga ay hindi magkatulad o magkakasunod-sunod sa original na istorya nito. At ang bagong anime version ng Hunter x Hunter ay kinuha na mismo mula sa manga. Ito ang Hunter x Hunter 2011 version na gawa ng Madhouse. At dyan na nagtatapos ang ating kwento mga idol. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.